Alam mo ba kung ano ang circuit breaker? At bakit sobrang importante ito sa bahay mo? Tara, pag-usapan natin kung paano ito protektahan ang bahay at ang pamilya mo. Kapag sabay-sabay naka-on ang mga appliances at sobra na ang load ng kuryente, automatic na magtitrip ang circuit breaker. Pinapatay nito ang power para hindi uminit o masunog ang mga wires. Kaya kung minsan biglang nawalan ng kuryente sa isang area, baka hindi sira ang linya. Baka si breaker lang ang nagligtas sa'yo. Kapag nagdikit ang mga wires o may sira sa linya, ang circuit breaker agad ang kikilos. Puputulin niya ang kuryente para maiwasan ang spark o sunog. Tahimik lang siya, pero malaking tulong sa safety ng bahay mo. Pwede mo rin gamitin ang circuit breaker bilang manual switch. Kung may gagawin kang electrical repair or maintenance, i-off mo lang si breaker para siguradong safe habang nagtatrabaho. Ang circuit breaker ay isa sa pinakaimportanteng safety devices sa bahay. Pinipigilan nito ang sobrang init ng wires na pwedeng magdulot ng sunog o makasakit sa tao. Tahimik lang siya, pero siya ang tunay na tagapagbantay ng bahay mo. Kaya siguraduhin na maayos at nasa tamang kondisyon ang circuit breaker sa bahay ninyo. Maliit man siya, pero malaki ang papel niya sa kaligtasan ng pamilya mo. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, share, at subscribe sa Construction Hacks para sa mas marami pang electrical safety tips at construction hacks.